Sa panahon ngayon, parang hindi na bago sa atin ang balita tungkol sa katiwalian. Sa maraming bansa, tila bahagi na ng sistema ang korupsyon mula sa maliliit na suhol hanggang sa malawakang pagnanakaw ng yaman ng bayan. Maraming politiko ang nasasangkot sa mga iskandalo, pero madalas hindi sila napapanagot. Ang resulta, lalong bumababa ang tiwala ng taumbayan sa kanilang gobyerno. Ngunit alam mo ba na may mga bansa sa mundo na halos walang korupsyon, mga bansang may matitibay na batas, maayos na sistema at gobyernong tunay na nagsisilbi sa kanilang mamamayan? Hindi lang ito basta claim, may datos na nagpapatunay hinggil rito. Bawat taon, inilalabas ng Transparency International ang Corruption Perceptions Index or CPI, isang sukatan ng antas ng korupsyon sa mahigit 180 na bansa. Ang mga bansang may mataas na CPI score ay nangangahulugang mas mababa ang katiwalian sa kanilang gobyerno. Ibig sabihin, epektibo ang kanilang mga batas, patas ang hustisya at may pananagutan ang kanilang mga opisyal. Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang 10 bansang may pinakamababang antas ng korupsyon sa buong mundo. Ano nga kaya ang sikreto nila at posible rin kayang mangyari ito sa ibang bansa? Kung gusto mong matuto pa tungkol dito, siguraduhin mong panoorin hanggang dulo, kaibigan. Netherlands. Ang Netherlands ay hindi lang kilala sa kanilang magagandang tanawin at windmills, kundi pati na rin sa kanilang malinis at epektibong gobyerno. Ang transparency at accountability ay nasa sentro ng kanilang pamamahala. Isa sa mga dahilan kung bakit mababa ang korupsyon sa bansang ito ay ang kanilang Integrity Bureau, isang ahensyang nagbabantay sa mga opisyal ng gobyerno upang matiyak na sila ay gumaganap ng kanilang tungkulin ng tapat at may pananagutan. Dito'y mahigpit na ipinagbabawal ang pagtanggap ng anumang regalo o pabor mula sa mga negosyante at iba pang may interes sa gobyerno. Malaki rin ang papel ng edukasyon sa pagpapanatili ng malinis na sistema. Sa Netherlands, sinisimulan na sa paaralan ang pagtuturo ng civic responsibility at ethics. Kaya't lumalaki ang mga mamamayan nilang may malalim na pangunawa sa kanilang karapatan at tungkulin bilang bahagi ng isang demokratikong lipunan. Isa pang dahilan ay ang malayang media. Sa bansang ito, walang hadlang sa pagbabalita ng mga anomalya, kaya't kapag may isang opisyal na gumagawa ng katiwalian, agad itong nabubulgar at napapanagot. Switzerland. Ang Switzerland ay hindi lang kilala sa kanilang world-class chocolates at relo. Ito rin ay isa sa mga bansang may pinakamababang antas ng korupsyon sa mundo.
May matatag silang legal framework na nagtitiyak na ang anumang kaso ng katiwalian ay agad na napaparusahan. Isa sa mga kakaibang aspeto ng pamahalaan sa Switzerland ay ang direct democracy system. Sa sistemang ito ay may kapangyarihan ang mga mamamayan na direktang bumoto sa pamahalaang desisyon ng bansa. Hindi lamang isang maliit na grupo ng mga politiko ang nagpapasya, kundi ang buong populasyon mismo. Dahil dito ay mas kaunti ang pagkakataon para sa mga opisyal na gumawa ng tiwaling hakbang nang hindi nababantayan ng publiko. Mataas din ang antas ng transparency sa bansang ito. Kahit sino ay may karapatan na malaman kung paano ginagamit ang pondo ng gobyerno. Ang mahigpit na regulasyon sa kanilang banking system ay nakakatulong din upang maiwasan ang money laundering at iba pang iligal na gawain. Sa Asia, ang Singapore ang isa sa may pinakamahigpit na batas laban sa korupsyon. Mula nang lumaya ang bansa mula sa British rule, sinigurado ng kanilang founding leader na si Lee Kuan Yew na ang katiwalian ay hindi magiging bahagi ng kanilang gobyerno. Isa sa pinakamahalagang dahilan kung bakit halos walang korupsyon sa Singapore ay ang Corrupt Practices Investigation Bureau or CPIB. Ang ahensyang ito ay may malawak na kapangyarihan upang imbestigahan kahit sino mula sa pinakamababang empleyado ng gobyerno hanggang sa pinakamataas na opisyal. Dito ay walang sinasanto ang batas. Bukod dito, mataas din ang sweldo ng mga public official sa Singapore. Ang dahilan? Upang alisin ang tukso ng pangungurakot. Dahil may sapat silang sahod, hindi na nila kailangang humanap ng ibang paraan upang madagdagan ang kanilang kita sa hindi tamang paraan. Ang disiplina ng mga mamamayan ay isa ring malaking dahilan kung bakit malinis ang kanilang sistema dahil sanay sila sa mahigpit na pagpapatupad ng batas. Bihira ang lumalabag sa regulasyon. Dahil sanay sila sa mahigpit na pagpapatupad ng batas, bibihira ang lumalabag sa regulasyon. Norway. Ang Norway ay isang bansa kung saan napakataas ng tiwala ng mga mamamayan sa kanilang gobyerno. Ito ay dahil sa kanilang open government system kung saan lahat ng impormasyon tungkol sa gastusin ng gobyerno ay bukas sa publiko. Isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit napakaliit ng korupsyon sa bansang ito ay ang kanilang Freedom of Information Act. Sa batas na ito ay may karapatan ng sinumang mamamayan na humingi ng impormasyon tungkol sa anumang transaksyon ng gobyerno. Dahil dito ay mahirap para sa mga opisyal na gumawa ng katiwalian ng hindi nabubuko. Dagdag pa rito ay mataas ang sahod ng mga empleyado ng gobyerno at may magandang social benefits ang kanilang trabaho. Dahil dito, hindi na nila kailangang mangurakot upang magkaroon ng magandang buhay. Sa Norway, ang hustisya ay mabilis din. Kapag may nahuling gumagawa ng katiwalian, agad itong napaparusahan at walang tinatawag na palakasan system sa kanilang gobyerno.
Sweden. Sa Sweden, ang transparency ay isang pangunahing halaga ng kanilang gobyerno. Mayroon silang batas na tinatawag na Freedom of Press Act na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga mamamayan at media upang magkaroon ng akses sa mga pampublikong dokumento. Ang sistema ng pamahalaan dito ay nakatuon sa pagiging bukas sa publiko at kahit sinong mamamayan ay maaaring magtanong o humingi ng government records upang masigurong walang anomalya. Malaki rin ang papel ng malayang media sa pagpapanatili ng malinis na gobyerno. Dahil walang mahigpit na censorship, madali para sa mamamahayag na i-expose ang anumang katiwaliang nagaganap. Bukod dito, mataas ang kalidad ng edukasyon sa Sweden. Ang mga mamamayan ay mulat sa kanilang mga karapatan, kaya't hindi madaling lokohin ng mga politiko. Finland. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit napakababa ng korupsyon sa Finland ay ang kanilang napakalinis na sistema ng hustisya at politika. Ang bansang ito ay isa sa mga may pinaka-transparent na gobyerno sa mundo. Sa Finland, mahigpit ang pagpapatupad ng Freedom of Information Act na nangangahulugang kahit sinong mamamayan ay may akses sa mga dokumento ng gobyerno. Ibig sabihin, kung may anomalya, agad itong nabubunyag at mareresolba bago pa lumala. Isa pang dahilan kung bakit epektibo ang kanilang sistema ay ang malayang media. Hindi maaaring kontrolin ng gobyerno ang media, kaya't kung may katiwaliang nagaganap, mabilis itong naipapahayag sa publiko. Ang gobyerno ng Finland ay nagbibigay rin ng mataas na sahod sa kanilang mga opisyal upang maiwasan ang tukso ng pangungurakot. Mayroon din silang strict conflict of interest laws, kaya't hindi basta-basta nakikialam ang mga opisyal sa negosyo o personal na interes habang nasa serbisyo. Denmark. Ang Denmark ay isa sa mga bansang tinuturing na modelo ng integridad sa buong mundo. Napakahigpit ng kanilang batas laban sa katiwalian at sinisigurado nilang walang sinumang opisyal ang makakalusot sa anumang iligal na gawain. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang tagumpay ay ang high level of trust sa pagitan ng gobyerno at ng mamamayan. Dahil sa kanilang epektibong sistema, naniniwala ang mga tao na ginagamit ng gobyerno ang kanilang buwis sa tamang paraan. Mayroon ding strict anti-bribery law sa Denmark. Hindi lang mga opisyal ng gobyerno ang binabantayan, pati na rin ang mga pribadong kumpanya upang masigurong hindi sila gumagawa ng under-the-table deals. Bukod dito ay malaya ang press sa Denmark. Dahil dito, hindi madaling maitago ang anumang anomalya at kapag may opisyal na nahuli sa katiwalian, mabilis itong napaparusahan.
New Zealand. Ang New Zealand ay isa sa mga bansang may pinakamataas na antas ng transparency sa buong mundo. Ang kanilang pamahalaan ay may mahigpit na regulasyon upang mapanatili ang integridad ng mga opisyal. Isa sa mga pinakamalakas na sandata ng New Zealand laban sa korupsyon ay ang Independent Commission Against Corruption na nagsisigurong lahat ng opisyal ay sumusunod sa batas. Ang mga opisyal ng gobyerno dito ay may mataas na sweldo at benepisyo, kaya't hindi nila kailangan gumawa ng katiwalian para lamang yumaman. Mahalaga rin ang edukasyon sa bansang ito. Ang mga mamamayan ay mulat sa kanilang mga karapatan at alam nilang may pananagutan ang kanilang gobyerno. Dahil dito ay mahigpit nilang binabantayan ang bawat kilos ng kanilang mga opisyal. Isa pang dahilan ay ang malakas na sistema ng whistleblower protection. Kapag may empleyadong gustong magulat ng katiwalian, protektado sila ng batas upang hindi sila mapasama sa anumang paraan. Iceland. At sa pinakaunang pwesto, ang Iceland ang bansang may pinakamababang antas ng korupsyon sa buong mundo. Ang Iceland ay may napakaliit na populasyon at ang kanilang gobyerno ay binubuo ng mga opisyal na mahigpit na sinusubaybayan ng publiko. Dahil dito ay mahirap para sa sinumang opisyal na gumawa ng katiwalian nang hindi napapansin. Isa sa mga dahilan kung bakit napakalinis ng kanilang pamamahala ay ang napakahigpit na batas laban sa financial fraud at bribery. Kapag may opisyal na nahuli sa katiwalian, agad itong nasasampulan ng kaso at napaparusahan. Ang Iceland ay may high level of press freedom, kaya't walang hadlang sa paglalantad ng anumang iskandalo. Dahil dito, napakabihira ang mga pagtatangkang gumawa ng katiwalian dahil alam ng bawat opisyal na may pananagutan sila sa kanilang mga mamamayan. Mataas din ang kalidad ng edukasyon sa Iceland at dahil dito ay mulat ang mga mamamayan sa kanilang karapatan at alam nilang hindi sila dapat pumayag sa kahit anong anyo ng katiwalian. At ito ang 9 na bansang halos walang korupsyon sa buong mundo. Ang kanilang tagumpay ay resulta ng matibay na batas, maayos na sistema at isang kultura ng integridad na kanilang pinangangalagaan sa loob ng napakaraming taon. Ngunit ang tanong, posible rin kaya ito sa ibang mga bansa? Ano ang kailangan gawin upang mabawasan o tuluyang mawala ang korupsyon sa isang bansa? Kung nagustuhan mo ang videong ito ay huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe na din kaibigan para sa mas marami pang kaalaman. Maraming salamat sa panonood.